Oh, musta?
Nakamute.
Nakamute kayo. Nakamute kayo. Nakamute.
Yung mic. Yun.
Kasi Kuya Nars, yung ano ko, madilaw. Saka ano,
Ayan na.
Madilaw yung ihi ko, saka ano, minsan mamanhid eh.
Kailan pa nangyari yan?
Tagal-tagal na yan, Kuya Nars.
Ano katagal?
5 buwan na siguro.
5 buwan na. Tapos nag-usap tayo nakaraang araw, hindi mo sinabi yan.
Oh, hindi Kuya Nars kasi hindi nabanggit yan Kuya Nars eh.
Hmm? So anong naramdaman mo niyan?
Hindi naman eh. Ngayon lang, wala naman yung gaano. Minsan lang siya.
Kaya nga, anong naramdaman mo? Sakit, sakit ba umihi?
Hindi naman.
Hindi, ano lang. Baka UTI lang.
Yun nga. Tapos ako, pag umuwi ko madilaw eh. Yun lang kuya.
Baka either kulang ka sa tubig.
Ah, malakas ako sa tubig Kuya Nars. Lagi ko nagtutubig kasi nagagrab na nga ako.
Pero tanong ko, okay na kayo ng asawa mo?
Oo, okay naman Kuya Nars. Ano naman, usap naman kami. Hello.
Okay na yung ano, may usapan na kayo ng maayos ha?
Oo. Opo Kuya Nars. Ayan po.
Singit na ako. Kuya Nars.
Mamaya na. Pwede pa ako.
Ah.
Ako nga eh.
Sige lang, sige.
Nung pagkasabi mo sa akin kasi, Kuya Nars, nung hapon na tumawag kami sa iyo, parang nakapagdesisyon na rin ako noon. Tapos nung pagkagabihan noon, parang nandun pa rin yung pagkawalang respeto niya sa akin. Kaya kinabukasan, dinaan ko na talaga doon sa City Hall, sa social CSWD.
Ano sabi?
Kaya doon, nakagawa kami doon ng kasunduan na sinusulat niya at yun nga, lahat ng mga kasunduan na dapat mangyayari at saka yun, sunod naman ako sa gusto niya na tumigil sa trabaho.
Yun yung sinasabi ko, 'di ba?
Kaya
Yun yung mensahe. Na zipper, buka na zipper at saka yung isang zipper na sarado.
opo.
Ibig sabihin na, 'di ba sabi ko na yun yung kung ano yung usapan, sarado na.
Opo. Opo. Yun na nga.
Kuha niyo?
Opo.
Opo.
Oh, yun malinaw yun.
Pero, nung pag
Malinaw yun. Ayun na sabi ko nga sa inyo, wala akong hinahangad sa mag-asawa na masira. Gusto ko maging maayos kayo.
Opo.
Kaya nga gagawin lang natin ang dapat kasi meron nga tayong batas sa lupa, meron tayong batas sa langit, sa paraiso. Ayaw ko na magkaroon ng mas malalang problema ba. Kaya nga idaan ninyo sa tama kung ano yung payo ko, yun yung nasunod talaga.
Pero hindi ibig sabihin, ha?
Yun yung sinunod ko.
Oh, kaya nga, hindi ibig sabihin yung ginawa mo sisirain ng pamilya mo. Kailangan lang magising ka rin, ano, asawa, magising ka na may mga mali, kumbaga. Kailangan ituwid ninyo yung mali. Kaya pag-usapan ninyo para manatili ang ano, buo ang pamilya. Katulad ng ginawa ng DSWD, di inaayos kayo. So sana sundin ninyo kung ano yung dapat, ha?
Yun na nga.
Opo, Kuya Nars.
Tapos nangako nga siya, Kuya Nars, na di na siya maging siluso.
Oh.
Nandoon sa kasunduan namin, pero parang ang hirap walain sa utak niya, Kuya Nars, na magpanghinala sa asawa niya, maski sa bahay. Kaya ang ginawa niya, Kuya Nars, magbabiyahe siya, isasama niya.
Oh, yeah. Oh, yun na yung sa mensahe din.
Opo.
Oh, yun din yung sa mensahe. Huwag ka mahiya kasi normal yan sa silos. Kaya lang ang silos kasi pag wala tayong batayan, eh, nakakasira talaga yan. Yun nga, kahit nga, tatay ko nga, sabi ko nga sa inyo, sinishare ko.
Yun.
So yun yung sabi ko na nasa mensahe din. Nung una, sinabi mo na hindi kasi hindi silos. Pero yung sa usapan ninyo sa SWD, silos talaga. Ikaw asawa nagsasabi na silos. So tama din ang mensahe na pinakita, na sinasabi ko.
Opo.
Di ba?
Opo. Opo.
So ngayon, nasa iyo yan, ano pangalan ng asawa mo?
Si Glenn.
Glenn.
Oh, Glenn. Nasa iyo yung Glenn.
Glenn po, Kuya Nars.
Sabi ko sa inyo, ang silos talaga walang idudulot na maganda sa mag-asawa. Sinasabi ko sa inyo. Hindi lang sa inyo yan.
Opo.
Madaming madami. Masisira talaga ang pamilya pag silos ang naghahari sa puso. Isama natin ang Diyos sa pang-araw-araw nating buhay. Pag wala naman tayong nakita na masama sa asawa, di natin panghinalaan. Kasi bunga lang ng pag-iisip natin minsan yan, ha, ng silos. Kaya basta pag may Diyos ay kasama palagi, laging tahimik ang buhay. So, sundin niyo, gawin niyo ang narapat kasi basta ako, ayaw ko o di ko hangad na masira, lalo na may mga anak kayo. Ha?
Tama, Kuya Nars. Opo, Kuya Nars.
Oh, so, gagamutin ko kayo. Naniwala kayo sa akin ginamit na Diyos na kasangkapan?
Opo, Kuya Nars.
Diyos pa lang marinig ko, gagaling ka, pero galing ka sa paniwala mo. So, gagawin mo, mag-maintain ka ng buko, ha? Umaga, tanghali, hapon. Kung nag-grab ka, kahit umaga na lang at saka hapon.
Opo, anong gagawin ko, Kuya Nars?
Inumin mo yung buko, yung katamtaman ng, yung pangsalad ba, na butong, butong ba?
Opo, yung malaog.
Oh, hindi, oh, pwede rin, malahog. Tapos kainin mo yung laman, tapos kung ma-maintain mo ng 7 days o 6 days, mas maganda.
Oo.
Medyo may kaya mahirap ng buto kahit 40 yan.
Ah, mula umaga hapon, Kuya Nars.
Ha?
Sa kahapon ko bibili ng gano'n.
Umaga hapon, oh, umaga hapon sa 7 days o 6 days, kumpleto mo yan.
Ah, okay, okay. Opo.
Oo, yan ang ginagamit ko sa mga ganyan. Baka UTI yan o ano, anong problema ka, may problema kay sa kidney, mas maagapan.
Oo, parang kidney nga Kuya Nars, gano'n eh.
Maagapan. O kaya nga, para maagapan, hindi lumala.
Sige po Kuya Nars.
Tapos baguhin mo yung sarili mo. Kailangan ng Diyos. Tatlo lang kailangan ko sa tao: pagbabago, pagsisi, tapos paniwala. Ha?
Opo, Kuya Nars, salamat po.
Sige, ano, may sasabihin pa ba?
Ah, ito na. Wala na. Wala na po Kuya Nars, salamat po.
Sige, oh, hangad ko na maging okay kayo.
Sige po, salamat Kuya Nars, salamat.
Sige.
Sige po.
Oh, ito, sa kanal, sandali lang ha. Isingit natin ano. Yun yung mensahe na binasa ko kanina. Kanila yon. Na public na natin pero hindi ibig sabihin napahiya sila ano. Ito maraming matutunan ng mag-asawa. Eh, normal sa mag-asawa na nagtalo-talo pero yung hindi dapat na ano, mga pag-iisip na hindi maganda, alisin natin sa puso kasi makaisa yan sa nakakasira sa pagsasama. So maraming salamat, Glenn, na naipublic din natin ito at marami ding matutunan. Hindi ibig sabihin na pinapahiya ako kayo. Ang maganda dito na nailahad natin para maraming tao din na matuto. Ha? So, maraming salamat. God bless sa inyo. Sinusunod.
Jelly.